May mga taong kahit anong pilit nating kalimutan, bumabalik pa rin sa isip natin. Hindi dahil sa drama, kundi dahil may naiwan silang bigat. Hindi galit, hindi lungkot, kundi presensya. Sa mundo ngayon na mabilis magpalit ang atensyon, bihira ang lalaking may ganitong epekto. Pero posible, hindi dahil sa manipis na pakipot, hindi dahil sa paghahabol, kundi dahil sa karakter na kumakapit sa isip kahit lumayo ka na. Kapag nagawa mo to, nagiging parang anino ka sa likod ng isip niya. Hindi niya hinahanap, pero hindi niya kayang i-ignore. At ang sikreto rito, hindi tungkol sa pagpapakitang macho o pag-aastang misteryoso. Ito'y mas malalim. Paano ka nagtatatak sa emosyon niya, hindi sa salita mo? Paano mo nagagawang manatiling relevant sa kwento niya kahit wala ka na sa eksena? Kung handa kang maging ganitong klase ng lalaki, simulan natin. Una, mag-iwan ng emosyon, hindi lamang presensya. Maraming lalaki ang iniisip na presence ang dahilan kung bakit sila namimiss, pero hindi iyon sapat. Kahit sinong lalaki kayang magpakita, ngumiti, magpabango, magpa-cute. Pero ang tanong, ano ang naramdaman niya noong kasama ka siya? Yan ang hindi madaling ulitin. Emosyon ang tunay na bakas. Pag nakasama ka niya at ramdam niya na ibang lalim ng lalaki ang kaharap niya, hindi needy, hindi impulsive, hindi insecure, nagkakaroon siya ng kakaibang internal shift. Hindi niya agad papangalanan yan, pero nararamdaman niya. Sa isang mundo na puno ng pabigat na tao, ang nag-iiwan ng kalmadong presence ay parang bihirang lugar na pwede niyang pahingahan. At kapag nasanay siya sa ganitong pakiramdam, mahihirapan siyang makahanap ng kapalit. Hindi ka na lang tao, nagiging emotional experience ka. Hindi mo kailangan maging comedian o pasabog. Kailangan mo lang maging totoo, grounded at aware sa sarili. Kapag tahimik ka, hindi awkward. Kapag nagkwento ka, hindi pilit. Kapag nakatingin ka sa kanya, hindi ka naghahanap ng validation, kundi nag-o-observe. Yan ang kalmadong presensyang tumatagos. Ang mga babae, hindi sila namimiss dahil naalala nila ang mukha mo. Namimiss ka nila dahil naalala nila yung pakiramdam na hindi nila mahanap sa iba. Kapag nagawa mo to, kahit magbago pa ang schedule niya, kahit magkaroon siya ng bagong kausap, meron at merong parte ng isip niya na magbabalik sa'yo. Hindi dahil mahal ka niya, kundi dahil naramdaman niyang iba ka sa mga lalaking dumaan sa buhay niya.
Pangalawa, huwag mong ibigay lahat ng sarili mo. Isa sa pinakamabilis na paraan para makalimutan ka ng babae ay ibigay mo ang buong sarili mo agad. Pag ginawa mo yan, nawawala ang mystery, nawawala ang depth, at nagiging predictable ka. Ang tao, nakakatulog kapag predictable ang paulit-ulit nilang nakikita. Ganon din sa attraction. Pero hindi ito tungkol sa pagiging pa-hard to get. Ang tunay na hindi madaling makalimutan ay yung lalaking may mundo sa labas ng babae. Kung ang buhay mo umiikot lang sa kanya, mawawala ka rin sa isip niya. Pero kung may sarili kang mission, goals, routine, responsibilidad, nagiging mas mahirap kang i-replace. Bakit? Kasi konti ang lalaking may disiplina. Konti ang lalaking kaya mag-focus sa sarili nila nang hindi naghahanap ng constant emotional supply. Kapag hindi mo ibinibigay ang buong sarili mo agad, hindi ibig sabihin na cold ka. Ibig sabihin, may boundaries ka. May sariling buhay na hindi niya pwedeng kontrolin. At kapag nakita niyang hindi ka nauubos, nagiging curious siya. Kapag curious siya, nagiging invested siya. Kapag invested siya, nag-iiwan ka ng imprint. Ang hindi gaanong available, pero hindi rin naglalaro, yan ang lalaking hindi madaling alisin sa isip. Pangatlo, basagin ang isang belief niya tungkol sa lalaki. Lahat ng babae may sariling assumption kung ano ang typical na ugali ng lalaki. Madali ma-turn off, madali ma-insecure, madali mag-react, madali mabasa. Kapag nakita niya na hindi ka ganon, nagkakaroon ng mental disruption. Yan ang dahilan bakit hindi ka niya basta makakalimutan. Halimbawa, ini-expect niyang magagalit ka kapag may sinabi siyang nakakairita. Pero tumahimik ka. Nag-isip ka muna bago sumagot. Ini-expect niyang mai-insecure ka kapag kinuwento niya ang ex niya. Pero ngumiti ka lang at hindi nagkaroon ng reaction. Ini-expect niyang madadala ka sa drama niya. Pero hindi ka pumasok sa laro. Hindi ka rin tumakbo. Napanatili mo lang ang composure mo. Pag nangyari yan, napapaisip siya. Bakit iba siya? Ang utak ng tao, hindi makakalimot sa isang bagay na hindi niya ma-decipher. At doon ka nagiging unforgettable. Hindi dahil pinilit mo, kung hindi dahil sinira mo yung stereotype sa utak niya. Nag-iwan ka ng bagong definition ng lalaki.
Kapag ibang experience ka kaysa sa nakasanayan niya, hindi ka maglalaho sa utak niya kahit pilitin niya. Pang-apat, bigyan mo siya ng insight na walang ibang lalaki na naibibigay. May mga salita ang kahit isang beses mo lang sabihin, kumakapit. Hindi kailangan ng dramatic quote, kailangan lang ng perspective na hindi pangkaraniwan. Kapag may nasabi kang isang insight na tama ang timing, tama ang tono at tama ang laman, nagiging reference point ka sa isip niya. Halimbawa, hindi problema ang pagiging malambing, ang problema yung binibigay mo sa maling tao. O kaya, kapag kailangan mong magpahinga sa mundo, sabihin mo, "Hindi kita gagalawin pero nandito ako." Hindi ito about smooth talk. Ito ay tungkol sa lalim ng pag-iisip, kung paano ka mag-observe ng tao, kung paano ka makapagsabi ng bagay na hindi niya ini-expect pero importante pala para sa kanya. Isa kang taong nagbibigay ng clarity. Kapag sanay siya sa mga lalaking magulo, maarte at hindi grounded, at bigla kang pumasok na kalmado at malinaw, nagiging anchor ka ng isip niya. Kapag may pinagdaraanan siya, subconsciously ikaw ang naaalala niya. Panglima, maging mas mahirap basahin pero hindi malabo. May malaking kaibahan ang mahirap basahin at malabo. Ang malabo, nakaka-turn off, pero ang lalaking mahirap basahin pero consistent, nagiging mental puzzle. Kapag hindi ka nag-overshare pero hindi ka rin nagbabato ng mixed signals, nagiging intriguing ka. Kapag hindi ka madaling i-predict pero hindi ka rin paasa, nagiging challenging ka. At ang challenge ay nakakabighani. Hindi niya alam eksakto kung ano ang nasa isip mo pero nararamdaman niyang may direction ka. Ito yung lalaki na hindi nagtatago pero hindi rin bukas na bukas, may kaunting distansya. Hindi para pahirapan siya, kundi dahil hindi mo kailangang ipakita ang buong sarili mo sa kahit sino. Yan ang essence ng stoic masculine presence, anchored but mysterious. Ang mga babae hindi nahuhumaling sa lalaking mabilis basahin, nahuhumaling sila sa lalaking may layers. Kapag nakikita niya na hindi ka try hard pero hindi ka rin superficial, nag-i-stay ka sa isip niya. Kahit lumayo siya, kahit may iba siyang kausap, hindi ka mawawala kasi hindi ka pa niya nauubusan. Pang-anim, umalis sa pinakamataas na sandali.
Ito ang hindi ginagawa ng karamihan. Madalas umaalis ang tao kapag awkward, kapag boring, kapag hindi na masaya. Pero ang lalaking hindi malilimutan, umaalis sa peak moment. Kapag nasa high emotional state siya, mas tumatatak ang memorya. Kung aalis ka sa tamang timing, hindi abrupt, hindi bastos, pero sapat para bitinin siya, magkakaroon ng emotional imprint sa utak niya. Para itong kanta na hindi tinapos, pelikulang hindi nakita ang ending. Bumabalik siya hindi dahil kailangan ka niya, kundi dahil may unfinished emotional momentum. Hindi ibig sabihin ghosting, ibig sabihin mastery ng timing. Kapag alam mong masyadong nagiging comfortable, masyadong nagiging predictable, konti kang naglalakad palayo para hayaan siyang mag-process. Dito pumapasok ang lakas ng presence mo. Habang wala ka, doon ka nagiging mas malakas sa isip niya. Ang lalaking umaalis sa tamang oras, nananatili sa memory tulad ng isang eksenang hindi niya makakalimutan. Pangpito, huwag mong baguhin ang sarili mo kahit ano pa ang gawin niya. Ito yung pinaka-core. Ang lalaking madaling makalimutan ay yung kayang i-adjust ang buong pagkatao niya depende sa galaw ng babae. Pero ang lalaking hindi niya malilimutan ay yung hindi nababali ang identity. Kung maging cold siya, hindi ka humahabol. Kung maging malayo siya, hindi ka nagbabago ng prinsipyo. Kung maging unpredictable siya, nananatili kang grounded. Kapag hindi mo hinahayaan na kontrolin niya ang emotions mo, nagiging masculine anchor ka sa mindset niya. Hindi ito pagiging walang pake. Ito'y pagiging buo. At ang ganitong klase ng lalaki, hindi basta binura ng isip. Bakit? Kasi rare. Kasi hindi disposable. Kasi hindi dependent. At kapag alam niyang hindi ka kayang maneuver, nagdudulot ito ng respeto. Kapag may respeto, may imprint. Kapag may imprint, mahirap kang kalimutan kahit anong gawin niya. Pangwalo, hayaan mo siyang makita ang pag-angat mo kahit wala siyang ginagawa para tulungan ka. Walang mas malakas na epekto sa isip ng babae kaysa sa lalaking tuloy-tuloy ang pag-angat kahit wala siyang ginagawa para tulungan ka. Hindi ito para ipamukha mo sa kanya. Hindi ito revenge arc. Ito ay tungkol sa tunay na movement sa buhay mo. Yung tipong hindi mo kailangan i-post, hindi mo kailangan ipagyabang, pero ramdam ng mga tao na may nangyaring pagbabago sa'yo. Kapag umangat ka nang hindi mo siya ginagamit bilang motivation para umusad, nagiging mas malalim ang dating mo. Kasi karamihan ng lalaki, umaangat lang kapag nasaktan, umaayos lang kapag iniwan, umaasenso lang kapag may pinapatunayan. Pero ang lalaking hindi niya makakalimutan ay yung umaangat kahit tahimik ang mundo. Yung hindi nagbabago dahil sa babae, kundi dahil sa sarili niyang standard.
At kapag nakikita niyang lumalawak ang mundo mo, mas maayos ang pananamit, mas malinaw ang routines mo, mas malinis ang kilos, mas buo ang paggalaw, napapaisip siya. Hindi dahil gusto ka niya, kundi dahil hindi niya inaasahan. Hindi ka nagiging bitter, hindi ka nagiging pamacho, nagiging grounded ka. At ang growth na grounded, hindi ma-dismiss. Kahit wala kayong contact, kahit hindi kayo nag-uusap, kahit may iba siyang kausap, may space ka sa isip niya. Hindi dahil naghabol ka, kundi dahil tahimik kang naging mas mabuting bersyon ng sarili mo. Ang lalaking may sariling progress hindi nalilimutan. Ang lalaking nakaangkla sa buhay ng iba, mabilis mapalitan. Piliin mo kung sino ka. Sa dulo ng lahat, hindi mo kontrolado kung pipiliin ka niya o hindi. Hindi mo rin hawak kung ano ang mararamdaman niya, pero kaya mong maging uri ng lalaki na kahit hindi niya planong isipin, babalik at babalik pa rin sa alaala niya. Hindi dahil sa drama, hindi dahil sa panghihingi ng atensyon, kundi dahil sa kalidad ng presensya mo. Kapag nagawa mong pagsamahin ang kalmadong karakter, malinaw na prinsipyo at tahimik na pag-angat, nagiging imprint ka, hindi event. At ang imprint, hindi nabubura, hindi tumatanda, hindi napapalitan. Kung gusto mong hindi ka niya makalimutan, huwag kang maging lalaking umaasa sa reaksyon niya. Maging lalaking may sariling direksyon. Dahil sa huli, ang babae hindi nakakalimot sa lalaking nagbago ng pananaw niya sa kung ano ang ibig sabihin ng lalaki.